Kailan ideal gamitin ang manual mode sa automatic transmission? Ideal gamitin ang manual mode sa uphill para makontrol mo yung cambio at sa downhill para makapag-engine brake ang iyong kotse para hindi ma-stress out ang inyong brake. Pero on any terrain, mapa-city driving, highway driving, okay lang mag-manual mode. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question with regards manual mode. At yung una niyang question sa atin ay kung okay lang daw ba sa city driving mag-manual mode. Yes, okay naman. Okay, kasi nga ikaw yung may control ng cambio at maganda sa mga manual mode ngayon, ano, pag sakaling bumabagal yung sasakyan, siya na yung automatic na nagda-downshift. At kung sakali naman na naririnig mo na parang nahihirapan na siyang umahon or umabante, maingay na yung makina pero nababagalan ka pa, pwede ka nang magdagdag ng cambio. Yun naman yung mga maganda sa mga manual mode ngayon na kotse, no? At yun nga, sa next question niya sa atin is kung regards dun sa ideal lang ba siyang gamitin pag downhill. Well, maganda na ginagamit talaga siya sa downhill para nakakapag-engine brake yung inyong sasakyan. Kumbaga, instead na magpreno ka na magpreno, which is pag nagpreno ka kasi ng preno, pwedeng mag-init yung brakes mo. And all of a sudden, pwedeng mag-malfunction yan. So now, tutulong na yung iyong transmission at engine para pabagalin yung inyong sasakyan. Kumbaga, hindi ka na kailangan magpreno ng magpreno. Yung makina mo na ang magpapabagal ng sasakyan. So it means, hindi na ganun ka-stress out ang inyong brakes, no? Kumbaga, yung engine brake na yung ina-apply mo. Goods yan, ano? Halimbawa, scenario, gusto mo 30 kph lang yung pababa ng inyong sasakyan o pagbaba ng inyong sasakyan. So pwede mo naman siyang ilagay sa second gear or third gear. And siya na yung mag-a-adjust doon para mag-maintain lang siya sa 30 kph. At kung gusto mo ng bilisan, okay, so pwede mong dagdagan yung cambio. Or kung gusto mong pabagalin pa, pwede mong bawasan yung cambio. So yun, you have more control sa manual mode, ano? At doon sa question na okay lang ba mag-shift from manual mode to drive, yes, wala namang problema doon. Okay? Yung drive to manual mode, okay lang naman mag-shift dyan habang umaandar ang sasakyan. Pero ako, I suggest, no, on more safe side, lalo na sa from drive to manual mode, make sure lang na nasa low speed kayo. Okay? Para at least you have more control. Kasi there's a possibility rin na baka bigla nga mag-engine brake yan. So, hindi ganun ka-safe yun, ano? Unlike naman dun sa from manual mode to drive, okay lang kahit umaandar yung sasakyan mo. Okay? So yun mga paps, no? Sana nagustuhan nyo yung video with regards manual mode ng automatic transmission. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.